Hello mga ka-kitchen, ngayon ay magluluto tayo ngayon ng wheat flour with vegetables. So intro muna tayo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
So ayan na mga ka-kitchen, mag-start na po tayo. Nag-ready na po ako ng one cup flour, one half teaspoon salt at saka yung tubig po. Konti-konti lang po yung paglagay natin ng tubig para matimpla po natin siya ng maayos at mahalo po natin ng maayos. So ganyan lang yung mixture ng mga ka-kitchen. Then, nagpainit na rin po ako ng mantika. Yan mga kitchen. At saka naglagay ako ng dried mustard. At syempre, yung naki na crack or naki or chickpeas mga ka-kitchen. Ayan, syempre, ihalo lang po natin yan hanggang mag-brown. Tapos ilagay na rin po natin yung sibuyas. Ayan mga kitchen. At saka isunod na natin ang kamatis. Siyempre, maglagay tayo ng asin para pampalasa at saka yung ano, dahon ng sibuyas at saka parsley. Ayan mga kitchen. At saka yung syempre yung black pepper. So, imekos-mekos lang natin mga kitchen. Palamigin muna natin bago po natin yan ihalo sa ginawa po nating dough. Ayan na mga kitchen. Imekos-mekos lang natin ng maayos. So, ganyan lang yung timpla niya mga ka-kitchen. Ayan, so nagpainit na rin ako ng mantika. Then, iluluto na po natin yung gagawin po nating what with vegetables. Ayan mga ka-kitchen, o diba? Madali lang yan lutuin mga ka-kitchen. Ang sarap talaga niyan. Kahit wala ka nang ilalagay na mga palaman, kahit na ano, basta ganyan lang na kainin mo nga mga ka-kitchen, masarap na. Masarap yan para sa breakfast. So, ganyan lang mga ka-kitchen. Ulitin lang po natin hanggang sa maubos na po yung ating tinemplahan. Yan, di ba masarap yan mga kitchen? Oh. Mm, tap. So, ayan mga ka-kitchen. Sana po nagustuhan na naman po ninyo yung binahagi ko pong recipe. Yan. Madali lang po yan lutuin para sa agahan mga ka-kitchen. Yan. So, ayan mga kitchen, ready to serve na po. Thank you for watching po and God bless all.